Sa pagpapatuloy ng ating estorya, si Wang Yang ay hinipo ang kanyang baba at nagsabi, kailangang salakayin ang Xuanyu Empire, wala nang ibang paraan, isipin niyo naman, masaya tayong nagdiriwang sa kasalan, may tugtugan pa, tapos bigla na lang silang sumugod para agawin ang nobya, kaya't ang buhay na walang Xuanyu Empire, yan ang tunay na magandang buhay. Pagkatapos, itinaas niya ang token at sumigaw para sa digmaan. Sa sandaling yon, sumigaw ang lahat sa ibaba ng masigla, parusahan ang mga rebelde at durugin ang Xuanyu, parusahan ang mga rebelde at durugin ang Xuanyu Empire. Samantala, sa Xuanyu Empire, si Chi Wenyuan ay lumuhad sa ibaba at nagulat, kamahalan, may agarang ulat mula sa harapan, ang dakilang Sheng Dynasty ay nagtipon ng hukbong 200,000 katao, pinamumunuan ni pambansang Panginoon Wang Yang, at ngayoy naghahanda ng lusubin ang ating mga hangganan. Nang marinig yon, si Chu Chande ay ngumiti at nagsabi, mga hangal, isang hukbong 200,000 lang, at nais na nilang pabagsakin ang Xuanyu Dynasty, sino ang nagbigay sa kanila ng ganong kapal ng mukha? Si Chi Wenyuan ay nagpatuloy habang nakaluhod at mariing tumugon, kamahalan, bagamat hindi dapat katakutin ang 200,000 na tropa, si Wang Yang ay isang walang puso at marahas na tao, kahit ang yumaong emperador mismo ay walang kalaban-laban. Biglang hinampes ni Chu Chande ang armrest ng upuan at galit na sumigaw, tumahimik ka, kailan naging karapatan mo pang sisihin ako, ikaw na walang utang na loob. Sa sandaling yon, tumahimik si Chi Wenyuan, pero sa kanyang isip, nawala na siya ng pag-asa, hay naku, si Chu Chande ay hindi kasing husay ng yumaong emperador, tila ba nakatadhana nang bumagsak ang Xuanyu Dynasty. Samantala, bumaba si Chande at nagutos, dahil tapat ka, iniutos ko sa'yo na pamunuan ang 1 milyong hukbo para salubungin ang kaaway at lipulin ang mga latak ng dakilang Sheng Dynasty. Nang marinig yun, natigilan si Chi Wenyuan at itinuro ang sarili, ako ang papupuntahin mo para labanan si Wang Yang? Samantala, sa kampo ng dakilang Sheng, nakahanay ang mga sundalo, masigasig sa usapan. Hindi ko inakala na darating ang araw na makakabangon ang dakilang Sheng para sumugod, tunay ngang nakakakilabot. Oo nga, dahil sa walang sawang pagsisikap ng pambansang Panginoon, napatay pa niya ang traidor na si Chu Tianchen, hehe, pagkatapos ng laban na to, makakauwi na rin ako, bibili ng lupa, at makakapag-asawa na ng maganda. Samantala, sa itaas, nakasakay si Wang Yang sa kanyang chariot, pawisan ng mukha at nagrereklamo, ang pamamahala sa pagkain, inumin, at dumi ng 200,000 katao, masyadong abala, mas madali pang pumasok ng palihim at patayin ang buong pamilya Chu. Biglang lumitaw ang spirit system at nagwika, napansin ang nais ng host na pamahalaan ang hukbo, inaaktiba ang Ultimate National War System. Nang marinig yun, kumunat ang noo ni Wang Yang at nagsabi, meron bang sistema na mananalo ka lang sa pag-click ng mouse?
Namula ang spirit system at ngumiti habang ito'y mapagmalaking tumugon, kung anuman ang maisip mo, kayang gawin ng sistemang ito. Sa sandaling yun, lumitaw ang datos ng dalawang imperyo, nagpatuloy ang sistema, ipinapakita ng Invincible National War System ang pangunahing impormasyon at paghahambing ng pambansang lakas ng dalawang bansa sa pangunahing interface. Tiningnan ni Wang Yang ang screen, pawisan ang mukha at nagwika, 500 laban sa 3,000, hayop na sistema. May sira ka ba sa display mo? Isa akong Great Emperor Peak, bakit parang ang hina ko sa stats? Nang marinig yun, agad na sumagot ang Spirit System, host, ang digmaan ay hindi nasusukat sa datos lamang, maraming salik ang maaaring makaapekto sa tagumpay o pagkatalo. May punto ka, pero nasaan na ngayon ang tinatawag mong invincible sa sistemang to? Tanong ni Wang Yang habang nakataas ang kanyang kamay. Sa sandaling yun, ang Spirit System ay nagpatuloy para magpaliwanag, host, ang digmaan ay hindi nasusukat sa datos lamang sa papel, maraming salik ang maaaring makaapekto sa tagumpay o pagkatalo. Ang Invincible National War System ay may iba't ibang kakayahan, tulad ng holographic real-time battlefield monitoring, Intelligent March Assistance System, at Rumor Intelligence System. Sa narinig, tumango si Wang Yang at nagwika tila may naisip, National War Armory System, tigilan mo nga. Pagkatapos, sinuri niya ang screen interface at masayang nagtanong, ano yun? Mga Italian cannon, hayop na sistema, pwede mo talagang ipagpalit yan. Host, sigurado ka ba talaga sa gusto mong to? May pag-alalang wika ng spirit system. Pagkatapos, mariing sinuri ni Wang Yang ang screen interface at nagwika, ang sinasabi ko lang, hayop na sistema, bigyan mo naman ako ng ilang Italian cannon para malaro ko. Sa parehong sandali, takot na takot ang spirit system nang makita ang mga pinili ni Wang Yang at tumugon, mahal kong host, sa mundong ito ng walang kamatayang pagsasanay, ang paggamit ng Italian cannon sa digmaan ay sobra namang cheesy. Nang marinig yun, lumingon si Wang Yang sa spirit system at galit na nagtanong, kaya ba talagang akma ang Invincible National War System mo? Hindi ka ba pwedeng maging mas flexible? Ang spirit system ay ipinagdampi ang kanyang mga kamay at nahihiyang sumagot, host, maghintay ka muna saglit, bibigyan ka muna ng sistemang ito ng 100,000 National War Points, saka i-update ang mall module. Pagkatapos, bumalik si Wang Yang sa pagsusuri sa screen interface at nagsabi, ayos yan, tingnan ko nga kung anong mga nakakatuwang bagay meron na ngayon. Nako, buti na lang na-reserve ko ang System Mall Function Interface, maginhawang wika ng Spirit System. Sa sandaling yun, si Wang Yang ay mariing nagwika habang patuloy na sinusuri ang screen interface, ang Divine Fire Thunderclap Cannon, 1,000 lang bawat isa, ang mura naman, kumuha tayo ng 50. Pero ang design nito, ang pangit naman, hayop na sistema, dagdagan mo naman ng transformation skins para sa akin. Sige, Host Lord, sagot ng sistema, habang lihim na nagdarasal para sa imperyo ng Xuanyu, malaking gulo na naman ang dadating sa kanila.
Lumipat ang eksena sa kampo ng Xuanyu Empire, sa loob ng tent, mainit ang debate ng mga general. Iniulat ng mga especially iya na nakatayo na sila ng kampo 10 milya ang layo, at kasalukuyang may bahagyang higit sa 100,000 na tropa. Gamit lang ang bilang na iyan, hindi pa nga sapat para kainin ng 300,000 nating mga unang hukbo sa isang kagat. Samantala, isang kawal ang nagwika habang nakataas ang kanyang kamay, "General, hindi malinaw ang kalagayan ng kaaway, narinig ko ring si Wang Yang ay nasa hanay ng mga kaaway, iminumungkahi kong manatili tayo sa posisyon at maghintay ng mga karagdagang puwersa." Nang marinig yun, si Gao Yulan ay mariing nagsabi, 300,000 laban sa bahagyang lagpas sa 100,000, nasa atin ang kalamangan, kahit gaano katapang si Wang Yang, hindi niya kayang patayin tayong lahat, di ba? Ngunit, isang kawal ang nag-insist at nagsabi, "Ngunit General, inutusan tayo ng kaliwang punong ministro na huwag magpadalos-dalos at maghintay muna sa kanyang pagdating bago gumawa ng anumang desisyon." Sa narinig, agad na tumugon si Gao Yulan, bagong emperador, bagong hukuman, matagal nang nawala ang kapangyarihan ni Qi Wenyuan. Pagkatapos, tumindig siya ng may kumpiyansa at sumigaw, "Ipasa ang utos ko, buong hukbo, umatras, lipulin ang pangunahing puwersa ng dakilang Sheng, saka tayo maghapunan." Samantala, sa Great Qing Empire, may mga higanteng lalaking nakatayo, malalakas at muskulado, habang maingay na nagpapatugtog ng mga tambol, sumisigaw sila ng malakas, "Maghanda, lusob." Habang nagmamartsa ang ilang mga sundalo, naguguluhan pa rin sila at nagtanong sa isa't isa, ang kalaban ay may mga elit na hukbo na may malawak na karanasan sa labanan, kaya ba nating manalo? Hindi ko alam, pero tiyak na hindi tayo hahayaang matalo ng labis ng Panginoon, sagot ng isa. Si Wang Yang ay nakaupo sa isang palanquin, mukhang kontento. Si Liu Qingyao, na nasa tabi niya, Supreme Ancestor, ay nagtanong, malakas ang paglusob ng kaaway, may 300,000 tropa sila, tiyak ba po tayong magwawagi? Napangisi si Wang Yang at walang pakialam na sumagot, "Huwag mag-alala, nasa ilalim ng kontrol ko ang lahat." Tinapak niya ang screen at nag-isip, pero itong si Gao Yulan, sobrang sunod-sunuran talaga, inilaan niya agad ang buong hukbo ng ganun-ganon na lang. Samantala, ang spirit system ay biglang nagpakita at masigasig na sumagot, "Host, isa kang henyo sa estratehiya, sabik na ang sistemang ito sa nalalapit na labanan." Sa sandaling yun, isang sundalo ang tumakbo at lumuhad sa harap ni Gao Yulan, at nagulat, "General, nakaporma na ang mga kaaway." Nang marinig yun, iwinasiwas ni Gao Yulan ang kamay at inutusan, "Ayos, unang batiin sila ng ating mga mamamana, kapag hindi na nila kayanin, saka lusubin ang buong hukbo at durugin ang mga hangal na yan."
Sa sandaling yun, nagpalipad ng libu-libong palaso ang hukbo ng Imperyong Xuanyu, nakita ito ng hukbo ng Imperyong Sheng at nagsigawan, lumilipad ang mga palaso, itaas ang mga kalasag, itaas ang mga kalasag. Ngunit, bigla nag-activate ang isang barrier para harangin ang mga palaso. Nang makita ito, ang mga kawal ay nagtaka. Samantala, nakaupo si Wang Yang sa isang ligtas na silid habang nakapatong ang baba niya sa kanyang kamay, pinagmamasdan ang obserbasyon sa screen at nagwika, may formation pang pangdepensa ang mga bagitong yan, pero kabado na agad. Bueno, magpanggap muna tayong matatalo para malinlang sila, aniya, at nagbigay ng utos, lahat umatras, ipabatid sa hanay sa unahan, iniutos ng panganay na umatras agad. Sumigaw sa isa't isa ang hukbo ng Imperyong Sheng, mabilis umatras, tumakbo ng mabilis. Samantala, malakas na tumawa si Gao Yulan at nagwika, hahaha, hindi nga nila kinaya, makinig kayong lahat, buong hukbo, lusob, durugin ang dakilang Sheng. Sa sandaling yon, diretsyong sumugod ang buong hukbo patungo sa Imperyong Sheng, durugin ang dakilang Sheng. Samantala, pinisil ni Wang Yang ang mga daliri niya at may tusong ngumisi, napakadaling lokohin ang mga to, panahon na para ipakita sa kanila ang tunay na mukha ng digmaan, may tao ba riyan, ilabas ang mga Italian cannon ko. Sa sandaling yon, agad na lumabas ang ilang malalaking kanyon. Nang makita ito, napatigil ang mga sundalo ng Imperyong Xuanyu sa pagkalito. Ano yun? Tanong ng isang sundalo habang hawak-hawak ang kanyang sibat. Pagkatapos, isang kawal mula sa Sheng Empire na nakahawak ng maliit na pulang flag ay sumigaw, ihanda ang mga talisman. Inilapat ang isang talisman at sabay-sabay na nagpaputok ang apat na kanyan sa hukbo ng Imperyong Xuanyu. Nang makita ang paparating na mga bala, napatulala sa takot ang mga sundalo ng Imperyong Xuanyu. Nagdulot ng malaking casualty ang mga kanyan sa hukbo ng Imperyong Xuanyu, napaatras si Gao Yulan sa pagkagulat, anong klaseng sandata ito, paano ito naging napakalakas? Samantala, nanatili si Wang Yang bilang pinakamalakas sa larangan ng digmaan, nang makita niyang maayos ang lahat, tumayo siya at iniutos, maganda, bumagsak na ang kalaban, ibigay ang utos, lahat ng tropa, lumusob, tutukan ng likuran ng kalaban, magpaputok. Ang mga hukbo ng dakilang Sheng Empire ay tila binuhayan ng lakas habang itinataas ang kanilang mga sibat at sumisigaw ng malakas, sugod, patayin silang lahat. Nang makita ang mga kawal na nanghihina, galit na pinatay ni Gao Yulan ang isang sundalo bilang babala. Mga walang silbing basura, tumigil kayo dyan, huwag kayong umatras. Pagkasabi niya, isang kanya nang bumaril diretso sa kanya, nang tumama ang bala, malakas na pinatalsik si Gao Yulan ng mataas sa hangin, isang sundalo ang nakahandusay sa lupa, nagwawala, ano to, imposible to, si Wang Yang, siguradong gumamit ng kung anong demonyong kasanayan. Ang sitwasyon sa harapan ay lalong lumala, bumagsak ang mga bala ng kanyan parang ulan, at naghirap ang mga sundalo ng Xuanyu Empire.
Samantala, habang nakasandal si Wang Yang, nakatingin sa screen at nag-iisip ng payapa. Ang bilis ng sumuko ng kaaway, mas madali pa sa mga simpleng computer games. Biglang lumabas sa screen ang larawan ni Gai Yulan, ang komandante ng kalaban. Sa sandaling yun, agad na nag-anunsyo ang sistema, napatay si Gao Yulan sa labanan, pagbati sa host sa tagumpay. Nagpakita ang sistema ng mga paputok bilang pagdiriwang. Congratulations, Host Lord, sa pagkapanalo sa unang laban. Samantala, nagulat si Wang Yang at nagwika, ah, nanalo na pala tayo. Tumugon ang spirit system ng may kumpiyansa, syempre, ito ang super strong national war system, walang kalaban-laban ang kaaway. Kumunat ang noo ni Wang Yang at nagtanong, eh nasaan ang reward ko, di mo naman nakalimutan, no? Nang marinig yon, tumawa ang spirit system, hindi, handa na ang espesyal na premyo para sa'yo. Sa sandaling yon, sumigaw si Wang Yang habang nakakuyom ang kamao na may kagalakan, yehey, ang ganda ng reward na to, subukan ko na agad. Pero huminto ang spirit system, sandali, mahal kong host, ingat ka, ito ay isang sandata ng malawakang pagkawasak. Samantala, ang mga sundalo ng Sheng Empire ay nanginginig habang nakikita ang mga kalat na hukbo ng Xuanyu Empire sa labanan. Grabe ang kapangyarihan ng National Lord, buti na lang nasa panig natin siya. Bakit nakatayo lang kayo, linisin niyo agad ang labanan, bulalas ng isa. Samantala, nakagapos ang mga bihag na sundalo ng Xuanyu Empire, at wika, si Wang Yang, siya, siguro nakipagsabuatan sa mga dayuhang demonyo, kung hindi, paano niya makakamtan ang mga nakakatakot na sandatang yan? Dumating si Xuanji, sinipa siya ng malakas, at sumigaw, kung marinig ko pang mga kalokohan mo, ililibing ko kayong lahat ng buhay. Pagkatapos, habang nakatingin sa mga bihag, siya ay mariing nag-isip, nakakainis, wala man lang akong nagawa, agad silang natalo. Sa sandaling yon, tinawag siya ni Wang Yang, Xuanji, nasaan ka, magmadali ka, halika rito. Nang marinig yon, napahawak sa mukha si Xuanji sa sobrang kasiyahan at tumugon, opo, Master, papunta na po. Pagkatapos, napaisip siya habang namumula ang pisngi, mukhang hindi pa ako nakalimutan ng Master, sa wakas, may pagkakataon na akong magningning. Makaraan ng ilang sandali, dumating si Xuanji at seryosong nagwika, Master, naghahanda ka ba para sa susunod na laban? Pahintulutan mo akong manguna sa atake. Sa sandaling yon, nakahiga lang si Wang Yang sa kandang ni Liu Qingyao at sinabihan siya, hindi pa sa ngayon, mayroon akong isang napakagandang mahiwagang kayamanan para sa iyo. Sa narinig, seryosong lumingon si Xuanji at nagreklamo, ang pangit at ang dilim ng mahiwagang kayamanang to, at hindi rin ito kasing komportable ng sibat ko. Itinuro ni Wang Yang ang isang cliff at nagsabi, kaya mo bang gumawa ng ganyan? Tumingin si Xuanji sa butas-butas ng cliff at sumagot, kung nandito ako, hindi. Nang marinig yun, nagkrus ng mga braso si Wang Yang at nagwika, sa susunod, dalhin mo ang mahiwagang kayamanang yun at ikaw ang manguna sa pagsalakay, ipakita mo sa akin ang kakayahan mo.
Tuwang-tuwa si Xuanji at masayang nagwika, talaga, ayos, hindi ko bibiguin si Master, pangako. Pagkatapos, siya ay mariing nag-isip, dahil ito'y mahiwagang kayamanang ibinigay ni Master, tiyak na makapangyarihan ito. Samantala, sa kampo ng Xuanyu Empire, nasa loob ng tent sina Chi Wenyuan at dalawang general nang may sumigaw na sundalo, natalo ang buong hukbo natin. Nang marinig ito, napaatras sa gulat ang general sa likod ni Chi Wenyuan, paano nangyari to? Paano nalipol ang buong hukbo? Kahit si Chi Wenyuan ay hindi makapaniwala at mariing nagsabi, kahit pa 300,000 baboy ang pakawalan mo, hindi kayang patayin ni Wang Yang ang lahat sa loob ng 15 minuto, napakakakaiba nito, may tinatago ka ba?